Alright, so papaliwanag ko ng maigi yung katanungan ninyo regarding dito sa dropshipping business na sinasabi ko. Okay, paano ba kumita talaga sa dropshipping? Sa dropshipping po, i-simplify na lang natin ang explanation niya. Okay, most of the online marketer or online selling ay gumagamit po yan ng dropshipping. Sa atin po, matagal na tayo nagda-dropship pero wala naman tayong specific company na dropshipper na ginagamit, okay? Nag-dropshipping tayo, ang gamit natin ay Lazada, Shopee, yan yung usual na ginagamit natin, okay? Ngayon, bilang distributor ng Miss Bossy, kailangan para makapasok ka or magawa mo itong dropshipping, kailangan mo na maging distributor ka. Para maging distributor, ang pinakamababa nating membership ay 188 pesos lang. Meron siyang option 1 at option 2. Pipili ka kung anong gusto mong product ang mabili mo dyan. So, bumili ka lang po, pero more than po ang balik sa'yo. Kagaya niyan, option 1, worth 1,2. Option 2, worth 1,2 plus. Oh, yan yung makukuha ninyo sa product. SRP base po yan, okay? Bebenta mo ng SRP, yan yung pong balik sa inyo. Pero ang binayaran nyo lang ay 888. Paano mag-purchase ng 888 na package ng reseller? Pwede po sa Shopee, okay? Yan, sa Shopee makikita nyo po yung membership package na 888. Yan po ang i-click ninyo, okay? Diyan po kayo mag-check out. Then, next po, pag once ay authorized distributor ka na ng Your Skin, actually guys, ito para paliwanag ko po sa inyo ha, Your Skin Essential, yan po yung ating new brand company. Yung Miss Bossy po ay brand name lang ng ating produkto, okay? Pero ang company na natin po ay Your Skin Essential, okay? Para malinaw po ha, Your Skin Essential, yan po yung bago nating company na gagamitin. Alright? Ngayon, balik tayo sa topic ng paano kumita sa dropshipping business. Okay, so tapos na tayo dyan. So, una, kailangan member ka or distributor ka ng Your Skin Essential. Pangalawa po, eto na, gagawin na natin ang dropshipping. Alam nyo, ang dropshipping ay napakadali lang siyang gawin. Bakit? Kailangan lang po, ang requirements dito ay meron kang internet at meron kang cellphone. Kasi ang gagawin mo lang ay mag-upload lang, mag-post lang sa social media account mo, TikTok, Facebook, kung saan man yan, Instagram, i-upload mo lang yung produkto na gusto mo ibenta, product ng Your Skin Essential. And then, pag in-upload niyo yan sa social media ninyo, ang next niyan po, kami na, ay order niyo po yan sa company, kayo po mismo mag-book sa company na ito yung order ninyo, okay? Ngayon, para direct po ma-deliver yan sa buyer, ang next step naman natin, yung pangalawa, ay ito naman yung ang company na ang magbahala mag-packing. Okay, ang company ang magre-repack nung order. Halimbawa, order ng buyer mo ay ito. Meron siyang order na glass skin natin na body scrub, okay? So, ito yung order niya, si company na magbalot nito. And then, ang pangatlong step naman, ang company na din bahala sa deliver. So, si Your Skin ang magde-deliver nito kung saan man address ng buyer nyo, okay? And then, pag once na-deliver na to through Lalamove, GNT, Shopee. So, yun yung gagawin natin. And then, ang next doon, pag once na na-receive na ni buyer yung item, antayin nyo po ang inyong kita. Ibibigay po yan sa inyo ng company. Okay? So, ganun lang po ang cycle. Makikita nyo, ayan, yan lang yung cycle ng ating dropshipping business. Napakadali lang, di ba? O, since ikaw ay nagfe-Facebook, gumagamit ng Facebook, pagkakitaan mo na yan.
Aside sa nagpa-monetize ka, igawin mo na tong dropshipping business. Kasi nga, upload ka lang, post ka lang, pakita mo lang yung produktong binebenta mo. Pag nagustuhan ng buyer mo, pag bumili, may kita ka. Wala ka nang ibang gagawin, kundi mag-post lang. At pag may order ka, sabihin mo lang sa akin or i-message mo si Your Skin Essential na page or Facebook page, and then siya ang magbubook, mag-aayos ng shipping. Okay? So, ganun lang po siya kadali ang ating dropshipping business, guys. Marami pong yumaman sa dropshipping. Maraming nagkaroon ng extra income, mga nasa bahay lang or may work. Pwedeng gawin ito. Again, kailangan po muna ay member kayo. So, mag-purchase kayo ng worth 888 pesos na product ng Your Skin Essential at magiging pwede nyo na gawin ang dropshipping business na ito. Okay? So, sa maraming katanungan, more question, message nyo lang po ang page na Your Skin Essential. Ilalagay ko po yung link sa comment ng videos na to para madali nyo lang po mahanap. Okay? Yun lang po at love, love!